Huwag ka maingay. Sige, pasukin mo.
Kaso nga lang,
Bawas na yung tax sa 25.
Oo, ang sinasabi sa akin eh, ano.
Ano yan, Da? Ano yung sabi mo, Da? Magka-content? Ayan na, tumingin ka. Tapos ngayon, ayaw mo tumingin.
Ang gwapo ni Wato.
<laughs> Tapos ngayon, ayaw tumingin ang puta.
Maingay.
<laughs>
Maingay kasi. Putang ina ka.
Hey, Papa Les.
Dami nagbago, no?
I-save na lang namin, depende kung ano.
Kasi, di ba sabi sa'yo, may, ano yun? Baka magbuka ko ng
Eh, what Inigo Martel. Ayan, oh.
Yes, Michael.
Ito, eh, hindi to Inigo ano to? Inigo Cartel to. Eh. Halika nga rito, Cartel, oy. Inigo Cartel ka eh. <laughs> Ito. Sino? Ito, yung isa, Inigo Martel. Ayun, Inigo Cartel. Ayun.
Selfie, selfie.
Landscape, landscape, landscape lang.
Ah, landscape, oh, landscape.
Hindi mo yung ano ko.
Kagulo, kagulo, kagulo.
Mag-selfie stick ka lang sa sarili mo. Ano yan, ano yan? Baka ko yung bida dun sa porn ng kapatid.
May porn si Tether sa phone.
Yan.
<laughs> Nakita ko yung porn niya. <laughs> Siya yung bida.
Landscape mo.
<laughs> Bakit?
Sayang, hindi mo mapopost yan. Sayang.
Ay, ganun?
Oo.
Ba't kailangan landscape?
Para pwesto mo yan.
Okay, 10K.
Gusto mo ba? Pwede ko
Ito sa gago.
Hmm? Record yan, Ter?
Meron?
Wala.
Record ka, Ter?
Wala pa rin.
Wala.
Recording. Oh, oh?
Ah, kailangan isip ko. Bakit wala? Bakit wala?
Ah, hey boy.
Ah.
Kaya papalis, bigyan mo ako ng ano.
Yun.
Game?
Hmm.
Huwag ka maingay. Sige, pasukin mo.
Yun. Dahan-dahan pa kami. Ito na lang, pin.
Okay lang, okay lang.
Okay na.
Tada! Ups, taga.
Baba ang haba ng paghihintay.
Ay, labas niya na yung ano, pang-ihaw ato. Tara, mag-ihaw na agad.
Oh, ihawin mo.
G, yung ihaw. Mag-ihaw na agad tayo. Tara, ilabas mo na. Nadala niya yung tilapia tsaka ano.
Talapia.
Hindi ko na marinate yung manok. Putang ina.
Naka-marinate.
Ang marinate na. Yung hotdog.
Napakita mo yung dagat, pakita mo yung dagat.
Ah, makita yung dagat. Ay, no. Oh, di ba? Pati sa dagat. Ay, no.
Swimming, oh.
Fighting! Ayun, no. Fighting!
Bilis lumangoy.
Bibilis pa yan. Ito po. Fighting! Taninin! Taninin! Tantin! <laughs>